Sa karagdagan pang mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nagsagawa ng follow-up visit ang kagawaran ng pagsasaka kasama ang Presidential Communications Office sa mga sakahan sa Oriental Mindoro na lubos na naapektuhan ng El Niño phenomenon. Sa kanila ring pagbisita, nagkaloob din sila ng karagdagang tulong sa mga apektadong magsasaka na maabot sa halagang 9 million pesos. Pinangunahan ang gawain ni Undersecretary for Operations Roger Navarro kasama si Assistant Secretary Hugh Nichols Manalo at PCO Assistant Secretary Joel Villarama. 100 magsasaka ang tumanggap nito mula sa Barangay Teresita Mansalay, isa sa mga bayan sa Oriental Mindoro na nagdeklara ng state of calamity dahil sa pinsala ng El Niño. Inisyal na namahagi din dito ng 250,000 pesos ang Agricultural Credit Policy Council o ACPC sa 10 mga magsasaka bilang parte ng kanilang Survival and Recovery Sure Loan Program. Kasama nito ang loan application facilitation na nais mag-avail ng nasabing pautang. Naglaan ang ACPC dito ng 80 million pesos na maaaring utangin ng 3,000 magsasaka mula sa Mansalay at Bulalakaw. Maaari itong bayaran sa loob ng 3 taon na walang interes at walang collateral. Iginawad ang pondo sa mga partner lending conduit ng tanggapan, ang Rural Bank of Bansud Oriental Mindoro Incorporated at Saklaw Foundation Incorporated. Dito maaring magpasa ng mga aplikasyon para sa programa. Samantala, ang Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC ay namahagi din ng mga indemnity insurance na nagkakahalaga ng 395,460 pesos sa 41 magsasaka at ang Philippine Center for Post-Harvest and Mechanization o PhilMech naman ay nagkaloob ng four-wheel drive tractor na nagkakahalaga ng 2.2 million pesos sa isang samahan ng magsasaka. Dagdag pa rito, 900 pakete ng iba't ibang binhing pananim na nagkakahalaga ng 27,375 pesos ang binigay ng Regional High Value Crops Development Program sa Municipal Agriculture Office upang ipamahagi sa mga magsasaka na nais ng alternatibong pagkakakitaan. Bukod dito, ang kagawaran ay namahagi din ng mga binhing palay, mais at iba't ibang gulay at fuel assistance bilang karagdagang tulong sa kanilang pagbangon mula sa pagkalugi dahil sa El Niño.
Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB CMN Calapan City. Reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat. Junard Acapulco mula po naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM CMN Calapan, Oriental Mindoro.